Araw-araw na mga salita ng Diyos. Mula pa noong panahong ang makapangyarihang Diyos, ang hari ng kaharian, ay nasaksihan, ang saklaw ng pamamahala ng Diyos ay ganap nang nabunyag sa buong sansinukob. Hindi lamang sa China nasaksihan ang pagpapakita ng Diyos, kundi nasaksihan ang pangalan ng makapangyarihang Diyos sa lahat ng bansa at lahat ng lugar. Silang lahat ay tumatawag sa banal na pangalang ito, naghahangad na makisalamuha sa Diyos sa anumang posibleng paraan. Inuunawa ang kalooban ng makapangyarihang Diyos at nagkakaisang naglilingkod sa Kanya sa loob ng iglesia. Ganito ang kahanga-hangang paraan ng paggawa ng banal na Espiritu. Ang mga wika ng iba't ibang bansa ay magkakaiba, ngunit iisa lamang ang Espiritu. Pinagsasama ng Espiritung ito ang mga iglesia sa buong sansinukob at lubos na kaisa sa Diyos nang walang kahit kaunting pagkakaiba. Ito ay isang bagay na hindi mapagdududahan. Tinatawag na sila ngayon ng banal na Espiritu at ginigising sila ng kanyang tinig. Ito ang tinig ng habag ng Diyos. Tumatawag silang lahat sa banal na pangalan ng makapangyarihang Diyos. Nagpupuri rin sila at umaawit. Hindi kailanman maaaring magkaroon ng anumang paglihis sa gawain ng banal na Espiritu. Gagawin ng mga taong ito ang lahat upang sumulong sa tamang landas. Hindi sila umuurong, nagpapatong-patong ang mga kababalaghan. Ito ay isang bagay na mahirap isipin at imposibleng alamin ng mga tao.
Ang makapangyarihang Diyos ang hari ng buhay sa sansinukob. Nakaupo siya sa maluwalhating trono at hinahatulan ang sanlibutan. Nangingibabaw sa lahat at pinaghaharian ang lahat ng bansa. Lumuluhod ang lahat ng lahi sa Kanya. Nananalangin sa Kanya, lumalapit sa Kanya at nakikipag-usap sa Kanya. Gaano katagal man kayong naniniwala sa Diyos, gaano man kataas ang inyong katayuan o gaano man kalayo ang agwat ng inyong paglilingkod, kung sumasalungat kayo sa Diyos sa inyong mga puso, kailangan kayong hatulan at kailangan kayong magpatira pa sa harapan niya ng dumaraing ng masakit na pagsusumamo. Ito talaga ang pag-aani ng mga bunga ng inyong sariling mga gawa. Ang tunog ng pagtangis na ito, ang tunog ng pinapahirapan sa lawa ng apoy at asupre, at ito ang iyak ng kinakastigo ng bakal na pamalo ng Diyos. Ito ang paghatol sa harap ng luklukan ni Kristo.